Hindi pa rin ligtas ang planta ng yelo na pinagmulan umano ng ammonia leak sa Taguig City. Hindi pa rin kasi pinapapasok ang mga empleyado. Yan ang report ni Luisa Erispe.
Ikinagulat ng mga residente ng Taguig nang umalingasaw ang matapang na amoy mula sa isang planta ng yelo. Kwento ng ilang mga residente, gumuguhit sa lalamunan ang tila asidong amoy. Si Christopher at Christian nga hanggang ngayon natatakot pa rin pumasok sa trabaho sa loob ng planta dahil sumasakit ang lalamunan sa sangsang ng amoy.
Ang bigat na sa pakiramdam yung ano, yung hangin galing sa likod. Kasi yung simoy ng ah, daloy na hangin palabas eh. Tapos yung sa aming pwesto, yun, na ano na, naamoy na namin, nag-evacuate na po sila. Parang ano ma'am, parang L P G na mas matindi pa sa L P G. Ammonia nga raw po yun.
Bali, sobrang baho po talaga. Talagang lahat po ng nasa paligid, apektado. Pati po yung store namin kasi di kami nakapag-operate. Eh, di pa namin alam kung kailan kami magre-resume kasi hanggang ngayon wala pang abiso eh. Under investigation pa daw po eh.
Ayon sa Bureau of Fire Protection at lokal na pamahalaan ng Taguig, ammonia leak ang pinanggalingan ng masangsang na amoy. Sampung residente ang isinugod sa ospital dahil sa hirap huminga. Kinansela ang pasok sa mga eskwelahan at pinalikas ang mga residente. Pero ngayong normal na ang sitwasyon at may pasok na ulit ang mga estudyante. Pero hindi pa rin nagpapapasok sa loob ng planta.
Ma, dino-double check ng personnel po natin sa ngayon lang yung area. May mga residue pa ng ammonia doon. So actually, hindi pa sila makapag-operate. Mag-operate na. Uh, hindi pa sila mag-operate yung establishment. Tube ice plant, kasi hindi muna natin papayagan mag-operate sa ngayon.
Iniimbestigahan na ng Bureau of Fire Protection kung may nilabag din ba ang planta sa nangyaring ammonia leak. Luisa Erispe para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.